So ayan, magandang magandang gabi lahat sa inyong lahat mga KACHIDUCKS. Ang sarap sa pakiramdam, ang sarap nilang tingnan, no? Lahat sila masisigla, lahat sila malalakas. Ayan, ang total pala nito mga KACHIDUCKS ay 45 heads na ang ating mga baby chicken. Lalakas nilang kumain, no? Isang araw nila, 2 kilo. Ayan, isang araw nila, 2 kilo, nilalagyan ko to tag 1 kilo.